Sinabi ni Direk Lauren na walang dapat ikabahala ang mga supporters ng DonBelle. Maraming beses nang pinatunayan ni Donny na loyal at malaki ang respeto sa samahan nila ni Belle Mariano. Sila ang mas nakakaalam sa kung anong meron ang relasyon nila. Marami kasing bashers at ibang DonBelle fans ang tumitiwalag at nagagalit kay Donny. Lahat napupuna at maraming napapansin. Ang iba sa kanila parang gustong nakatali lang kay Belle. Hindi pwedeng makipag-usap o halubilo sa ibang artista like kay Shuvee na naging issue iyon matapos maging mapalapit kay Donny. Kung totoong fans o supporters, matutong magtiwala at alam ang boundaries nila. Bilang taga-suporta, huwag manghusga, hindi natin alam kung paano sila off-cam o sa likod ng kamera. Ito nga ang ilang opinyon. Tama, walang karapatan na manghusga kay Donny. Kung si Belle nga masaya at sinusuportahan ang kanyang partner, masyado lang ginagawang komplikado ang mga bagay na wala namang issue. Don't hate, spread love lang dapat tayong lahat. Anong sa inyo rito?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.